Nagkaroon po ba kayo ng relasyon nitong tatay ng inyong anak?
Hindi ko po in-expect na pamilyadong tao po siya na kasal. Hanggang sa nanganak po ako na nagkaroon po ng diferensya yung anak ko. Kaya po ako humingi ng sustento sa kanya.
Ngayon ay kailangan po ng sustento para po sa inyong anak. Ano po masasabi niyo doon, Sir Marlon?
Ay, hindi po ma'am ako makapagsustento sa kanya dahil wala naman po siya napatunayan pa, ma'am.
Ang kailangan po naming malaman, sir, kung ready kayo at willing kayo magpa-D N A test.
O, sige po, opo, opo.
Okay, sige. Ma'am, kayo po ba yung anak nyo? Okay po sa inyo na ipa-D N A test natin?
Opo.
Maybelline, magandang hapon sa'yo. Okay?
Ah, maganda nga po din po.
Nandito na sa studio, okay? Ito ang resulta ng D N A test.
Opo, opo.
Okay? Na sasagot sa ating mga katanungan kung ito bang si Mister Marlon Tiazon, siya nga ba ang tatay ng iyong anak?
Opo.
Magandang hapon, Mister Marlon Tiazon.
Hindi po, sir.
Marlon.
Etong D N A test results na to ha, ito ang magdidetermine kung kayo ay may obligasyong panagutan, kung baka sakaling magiging positive yung resulta nito, hindi nyo pwedeng tanggihan, no? At the risk of any criminal liability patungkol sa pagsuporta, pag-alaga, at pagiging ama, no? Just in case ng three years old na baby boy ni Maybelline Atienza. Okay? So, nasa akin na po ang resulta.
Ano pong nararamdaman niyo, Mami Beli?
Ah, excited na po.
Ay,
Exact, parang confident, no? Confident etong si Maybelline. Okay.
Naiyak.
Si Mister Marlon, kayo ba, Mister Marlon, anong nararamdaman ninyo?
Okay lang po, sir.
Yung resulta ng ating D N A test. This is from E C D N A, correct, no? Mm. This is a very credible uh, D N A test center. Okay. Okay. A- ano sa tingin ninyo, no? So, eto na. Eto na, Shari. Okay, ha? Pinapakita ko po muna kay Shari para uh, mapatunayang <laughs> hindi ako nag-iimbento ng mga figures po dito. At later, may bibigay naman natin sa kanila, no?
yung copy.
Itong, itong copy ng resulta dito.
Okay.
Okay?
Hindi po sa cellphone din.
Okay, ayan na.
Sa cellphone.
Okay.
Nahanap na.
Mister Marlon Tianzon, ikaw ay parang ako'y kinakabahan, Shari, no?
Sir Marlon, ano po ba tingin niyo? Positive o negative?
Hindi po, ma'am, alam eh.
Si Maybelline kaya?
Po.
Maybelline, pa- parang na- nakikita ko, no, parang kinakabahan ka rin.
<laughs>
Hindi, parang mas masaya si Maybelline, no, parang confident naman.
Hindi naman po.
Pero of course, this is already a scientific test, no? Uh, nagkaroon po ng D N A test. This is a credible information. So, sige. According to E C D N A, I'm holding the D N A test report. Mister Marlon Tianzon, kayo po ay kayo po ang ang tatay nung bata. Okay? Based po dito sa D N A test report na hawak ko, ang sabi dito, ninety-nine point nine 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 eight percent that you are the father of the three-year-old na anak po ni Maybelline Atienza. Gusto nyo po ng kopya ng itong D N A test report? Mag- i- ibibigay naman natin.
Yes po.
Shari? Okay?
Sir Marlon, ano po ang uh, nararamdaman niyo po ngayon?
Siguro sa panahon pa ngayon, ma'am, wala pa. Na nararamdaman ako na anak ko yan. Kasi hindi naman kami ma'am kasi niya talaga naging may bus kasi ma'am na pera eh. Kaya siguro ganun yung nararamdaman ko. Pero kung batang yung nabuo talaga sa walang hindi na pera, ma'am, siguro masabi ko talaga na mahal ko siya.
So hanggang ngayon, hindi ka pa rin convinced, sir? Napa-D N A na natin lahat. Hindi ka pa rin kumbinsido, sir, na ikaw po yung tatay ng bata?
Yung ma'am pananagutan bilang isang ama, maaaring ko gagawin ko yun, ma'am, para sa bata.
Okay, no? Well, yes, uh, Sir Marlon Tianzon, no? La, sa nakasaad naman po sa batas natin, no? Na pag ikaw ay ama ng isang bata, ikaw ay may obligasyong magbigay suporta. Okay? In fact, sa family code po natin, no? Pati yung mga pag-aaruga, lahat yan, no? Pagsama sa kanila, sa kanilang mga ano, para map- mapalaki sila ng mabuti ay obligasyon po ng mga magulang. Okay? And uh, this D N A test report, Sir Marlon, okay, confirms that you have such an obligation. Okay? Uh, three years old na yung bata dito, Shari, no? Medyo overdue na po, Sir Tianzon, no? Yung mga ob- yung hindi natin naipag, naibigay ng mga suporta, yung pag-aaruga at pati na lang yung pag-acknowledge dito po sa baby girl natin, no? Shari, nakikita ko si Maybelline, no? Nagiging emotional na siya. I can understand. Pero Maybelline, no, you, na, narinig niyo po yung resulta ng ating D N A test report.
Po. Opo.
Si Sir Marlon nga, t- totoo nga yung sinasabi ni, ni Maybelline, no?
Opo.
Na si Sir Marlon nga ang tatay ng inyong anak. Okay? Ma'am Maybelline, ano pong masasabi ninyo ngayon at napatunayan na nga?
Opo.
Ah, masasabi ko, masasabi ko lang po eh, talagang mag-obliga po siya kasi sa totoo lang, hindi ko po kayang sustentuhan yung gamot ng anak ko. Saka nagpapasalamat din po ako kay Sir Raffy Idol, tsaka po kay Senador sa asawa niya na mabibigyan na po ng gagamutan po yung anak ko.
Maybelline, no? Nakikinig ngayon si Mister Marlon. Ah, alam ko, no, na sa huling tatlong taon ay hindi niya ah, kinilala itong bata. Siguro, Maybelline, no? Sabihin mo, ano yung mga kailangan ng inyong anak? Ano yung madalas na pinagkakagastusan ninyo? Ano yung plano nyo para sa bata? Para malaman din ni Mister Marlon at maibigay na niya yung nararapat na sustento, suporta.
Yung anak ko po talagang madami po pangangailangan. Kasi nga po dati hindi po ako dyan, linggo-linggo. Ang sabi niya po sa akin, linggo-linggo, five hundred. Hindi na po daw siya magbibigay simula nung walang D N A test. Ang sabi niya po sa akin, hanggat hindi po napapatunayan D N A test, hindi po daw sila magbibigay ng pera kasi hindi niya naman po daw anak. Sabi ko, ako ba naman tanga? Paligo-paligo sa regla ay magpapagamit sa iyo. Kung alam ko naman ikaw, hindi na ako maglalakas loob po na manghingi ng tulong sa inyo kasi kahiyaan ko po yun eh. Mapapahiya po ako. Kaya nagpapasalamat na rin po ako kahit pa paano. Kahit po ako hindi marunong, may tumulong po sa akin. Kaya sabi ko po dyan, pag hindi po ako tinulungan yan, talaga magsasampa po ako ng kaso dyan. Kaya naman po sinabi niya ni.
Oo, oo. Yes, Maybelline, no, nakikinig dito si si Marlon. Mister Marlon, gusto kong ah, marinig from you, no, yung commitment mo na ikaw ay magsusustento sa bata.
Noong pa po nagbibigay po ako dyan, sir, gawa ng hindi po kasi alam pa nung asawa ko eh. Para pong binablackmail niya ako nun eh. Nung malaman na po nung asawa ko, naputol na po talaga yung binibigay ko dyan. Kaya kung sinasabi po niya dyan na hindi ako nagbibigay sa kanya, eh, hindi po totoo yun.
Okay, well, ya- yan na yung nakaraan, ha?
Nagbibigay naman.
Dati meron pa tayong ah, katanungan kung talagang anak nyo po ba talaga yung bata.
Opo, opo.
Pero ngayon, nasagot na natin. Okay? ninety-nine point nine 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 eight percent. Kayo po talaga ang tatay po nung bata na to. Sir Marlon, no? Ah, ito na lang yung advice ko po sa inyo. Wala na pong pagtatangging magaganap. Okay? Magpakalalaki na po tayo. Susustentuhan po natin yung bata at sana, ayoko nang marinig, Shari, no? Na si Maybelline ay magmamakaawa pa ulit para lang mabigyan ng sustento yung kanyang tatlong taong gulang anak. Okay? So, Sir Marlon, uh, magpakatatay na po tayo dito sa baby girl na to. Uh, Maybelline, ha, you communicate with Marlon. Ano yung mga kailangan mo? Paano niya maipapahatid sa inyo yung tulong? Okay?
Ay sabi ko po, itulong po ay sa barangay na lang po nila kasi mahirap din naman po. Ano, ang hiningi ko po yung sustento at pagkakagastos ng anak ko. Kasi po may sakit po ito talagang tatlong taon na pong dinadaing din sa akin. Pag naangkat po ako ng gulay, lagi pong kasama.
An- ano po yung sakit ng bata, Ma'am Maybelline?
Ay, ayun nga po, sabi po sa akin ni Sir Raffy Idol na sabi po sa akin eh, tutulungan po daw ko pagpapacheck up sa anak ko kasi tatlong taon na po kasi itong hindi nalakad. Lagi pong dinadaing.
Hmm.
Ay sabi ko po dun sa ama, kung wala itong sakit, kahit sarilinin ko na lang po.
Oo.
Ako na po magpapalaki, ako na po magpapag-aral, hindi ko po guguluhin yung pamilya niyan. Ay kaya ko po, para bang binulo, binalabog siya, gawa po ng talagang hindi po talaga nalakad ang anak ko. Hirap na po talaga eh. Lagi ko pa kong kasama pagtitinda, kahit nakikita ng amang walang ya, wala naman ho talaga. Tinatanggi ho, ganun-ganon, kung ano-ano sinasabi niyan, hindi ko ho pinapakinggan. Halos, halos nagsasalita na nga po ang anak niyan eh. Sasalita na nga po eh, kasi kumbaga konting awa, limos. Napakadamot po niyan. Sa totoo lang. Dala-dalahan po din yan. Eh, sa anak niya naman po yun, hindi para sa akin. Kasi may kapansanan. Kung wala pong kapansanan, kahit ako na lang po, magpalakad, magpaaral lang anak. Alam naman po niya may anak pa akong isa. Dalawa po yun. Malaki na po yung isa nag-aaral. Halos kapos sa gastusin.
Tama mo yung isa.
Sige po, ma'am, ga- ganito na lang po. Ah, uh, asistihan pa rin po kayo ni Jen, yung reporter po natin, ma'am, ha? At ah, sabi naman din po nila, attorney, ah, sa A C I S Party List, kung may maitutulong po ang tanggapan po ni Congresswoman Jocelyn Tulfo, ay ah, ilalapit na po natin sa A C I S Party List, ma'am, ha?
Po, po. Maraming maraming salamat po.
Ayun. Opo. Ah, Sir Marlon, may mensahe ka na lang kay Maybelline?
Siguro po eh, napatunayan na po na anak ko yung bata. Siguro po eh, tutulungan ko na lang po siya sa abot po ng aking makakaya.
Uh, Mister Marlon, ha, gusto ko lang i-correct yung statement. Ha? Hindi pwedeng siguro. <laughs> Okay? Uh, <laughs> pag, kasi ito dito, no? Definite, no? Certain. Okay? Kayo po ang tatay, so hindi lang po siguro tutulong. Okay? Tutulong po tayo. Gagawan natin yan ng paraan. Kami nga po sa A C I S Party List sa tanggapan ni Congresswoman Jocelyn, kami rin po ay dito, ay kung anong magagawa natin pagtulong ay gagawin din po natin.
Sa abot po ng aking makakaya.
Pero kayo po na bilang ama, syempre, uh, gumawa po tayo ng paraan. Huwag po nating sasabihin siguro lang yung ating pagtulong, ha?
Ay, kasi sa akin po eh, marami din po kasi akong pananagutan, sir. Kaya sabi ko, tutulong po ako sa abot po na aking makakaya para doon sa bata.
Mm-hmm.
Napatunayan naman na po na anak ko. Eh, gano'n na po, tutulungan ko po siya.
Mister Marlon, no, yung dating kasi sa akin parang naggumagawa na naman kayo ng mga rason. Dati, hindi nyo lang alam kung totoo bang anak nyo to. Ngayon, ang dami nyo daw biglang mga ibang obligasyon. Lahat naman po, no, ng mga magulang, marami rin pong mga obligasyon. Okay? Pero Sir Marlon, bumawi ka naman, tatlong taon na yung bata.
At po po yun.
Okay? Ngayon ka lang magsisimula, kumbaga, na formally na, na nire-recognize siya na tutulong, no?
Aba, hindi sir.
I understand. Dati sinabi mo nagbigay ka na. Okay? Pero baka dati uh, hindi bukal sa kalooban mo kasi nga hindi ka sigurado kung anak mo. Ngayon, sigurado na tayo, wag lang siguro siguro ha, tutulong ka. Shari, imo-monitor natin 'yan. Uh, imo-monitor natin to, hindi nakakatuwa yung ganyan ha.
Imo-monitor po.
Meron ng resulta dito tapos parang biglang babaliwalain natin.
Sir Marlon, ah, antayin niyo po yung tawag ng reporter po namin and uh, Mami Beli, ah, tutulong po ang tanggapan po ni Congresswoman Jocelyn Tulfo ah, ng A C I S Party List para po doon sa sa bata po.
Kanya.
Okay?
Opo, maraming maraming salamat na lang po.
Siya po yung lumapit sa akin, sir eh. Nag-alok po siya sa akin ng isang bagay na sabi niya kung wala akong pera, yung isang bagay na lang yan.
Oo.
Kaya yung bata pong yan, kung yaman ay nabuo, hindi ho doon sa aktual na nagmahalan kami, nagsama kami, ibinahay ko siya. Wala naman pong ganun, sir eh.
Sir,
Totoo, totoo lang, sir, pag po siya nagsasalita dyan po sa istasyon, paawa po lahat eh.
Parang siya lang, siya lang lagi ang tama.
Ano kaya po, susyatin niyo po muna kung anong pamumuhay na mayroon yan.
Oo, yung anak.
Bago po niyo ako asuka, akusahan sa nangyari pong ito sa akin na matinding kahiyan.
Oo.
Kung sa sanlibutan po Katoliko bawal, lalo
Hindi mo
sir, re, eh, sir, re- regardless po no kung yung bata ay nabuo sa pamamagitan ng pagmamahalan ng mga magulang, the mere fact na nandyan na po yung bata, meron na po tayong obligasyon sa batas.
po kami, po ako.
Okay, yun po ang sinasabi natin dito. And that is well entrenched, okay, in our laws, no? Hindi po natin pwedeng gawing uh, excuse na hindi ko naman minahal, okay? Or minsanan lang namang nangyari po yan, no? It is not an excuse.
Kasi sa sinasabi po niyan dyan, na nagmahalan kami, nagsama kami. Totoo po yan, siya po ang nag-alok sa akin isang bagay, may bultong pera eh. Paano magkakaroon ako ng pagmamahal sa isang tao, sa isang bata na nabuo? Natural, lumabas ang resulta ang anak ko eh.
Tapos obligasyon, ganun.
Nagkaroon ako ng obligasyon.
Tapos pupwersahin ka ngayon.
Kung tutuusin po sir, dapat di ba siya nag-iingat dahil gawain niya yung bagay na ganun eh. Ngayon ano nangyari?
Ah,
Pupwersahin ka ngayon.
Kahit ako sir lalaki, may kahiyan din po kahit tayo lalaki.
Ano daw?
Oo, sa pagbibigay, oo, bibigyan naman ito.
babae po dapat. <laughs> Sabi, parang sabi niya, babae, responsibilidad po ng babae na umiwas sa ganong sitwasyon, sir. So parang kasalanan po niya na nabuntis siya, Sir Marlon, kung tama po yung pagkakaintindi namin.
Siya po. Uh, tama po ma'am. Kasi sabi nga po, ikaw, pali na lumapit sa manok, hindi mo tukain ma'am.
Tapos ngayon, obligado.
Tapos ngayon, ako obligasyon, ako ang lumabas na kahiya, nakakayaya dito. Para siya yung biktima eh, siya yung kawawa.
Pero siyang lumapit, di mo naman siya kilala.
Okay, so in short, sir, magbibigay po ba kayo ng sustento o hindi?
Pagbibigay ho ma'am, dahil lumabas yung akin lang po ma'am.
Okay, sige po, tapos na po, sir. Kung ayaw niyo pong magbigay, sir, tutulungan po namin si Ma'am Maybelline mag-file po ng kaso.
Nilalabas ito ma'am sa loob. Sa akin kahihiyan yan.
Hanggang dito, hanggang ngayon.
Kaya sabi ko, Maybelline, ang masasabi ko sa'yo, tigilan mo na yung palalakit, baka marami ka pang mabiktima.
Nag-ayos.
Nakagaya ko. Sobrang laki laking kahihiyan ang ginawa mo sa akin.
Okay na pa. Okay na, okay na pa, okay na, okay. Ayos na, ayos na. Sige, makipag-ugnayan kami.
Wala kang, ano, wala kang pag-intindi sa anak mo na pagkatapos mo magpakasarap.
Okay.
Ngayon ako nga anuhin mo.
Ha? Pagkatapos mo magpakasara? Pagkatapos mo, nako,
Binayaran kita.
Ano yan?
oh, binayaran mo nga ako, binayaran mo ako, binayaran kaharap ang asawa mo, nung binigyan niya ako dalawang libo. Sustento ba yan? Ha?
Hindi kita bin.
Binayaran kita doon sa nangyari sa atin. Alam mo yan, ikaw nag-alam sa akin, hindi ako.
Nangyari sa atin ha, binayaran na. Sige, okay lang. Kung ayaw mo magsustento, tutulungan naman ako kahit saan tayo magdating.
Susustento ko dahil lumabas na resulta na anak ko yan.
Oo, hindi naman tinatanggi na.
Anak ko pa rin yan. Hindi ko tinatanggi anak ko yan.
Ano ah? Resulta na, anong gusto mong resulta para sa anak mo?
Pero D N A yung binigay mo sa akin.
Ikaw nga, ama.
Kaya ito lang masasabi ko sa'yo, Maybelline.
Oh. Ano ba gusto mo?
Naging biktima mo na ako, na alam mo kahit pa paano may makukuha ka sa akin, tigilan mo na yung ibang mga lalaki. Marami kang masisirang pamilya, buhay.
O, ano ba lalaki? Tigilan ko. Ang trabaho ko bukid.
Kagaya nito, buti kahit pa paano naunawaan ako ng asawa ko sa nangyari sa akin.
Tubigan, natural. Magkapot ako ng palay kasama ko lalaki.
Kung hindi, mayroon kang pamilyang nasira.
Wala nga sa tindahan. Ano nga? Ikaw, wala nang pamilya yan.
Ikaw, wala ka naman pamilya eh.
Dahil babae ang kasama niya.
Dahil babae ang kinakasama mo eh.
Ito yung anak ko.
Oh, makinig ka kay Arlene.
Ang, ito lang ang masasabi ko sa'yo, tigilan mo na yung mga gawain mong hindi maganda.
Ano yung lang sa'yo kung ayaw mo magsustento, sabihin mo para maano.
Yun lang ang masasabi ko sa'yo.
Magpasalamat ka na lang.
Maraming salamat.
Ma'am, okay na po.
Okay, sige po, no, na, na, narinig po kayo ni Maybelline, no, Sir Marlon. Okay?
Basta sa akin po, sir, gagawin ko po yung abot ng aking makakaya.
Okay na.
Nauukol doon sa bata. Susuportahan ko po siya.
Ayan, okay. So may obligasyon po tayong sumuporta, ha? Okay. Dito, wala, sir, uh, wala pong biktima sa inyong dalawa dito.
Ang dami po sinabi ko.
Ang biktima dito ay yung bata, okay? Kung hindi masusuportahan yung bata, siya ang biktima dito. Okay? So kung anuman ay yung nangyari sa inyo dati, eto na yung naging resulta, panagutan na po natin. Okay? Malinaw naman na po yan.
Sir, humihingi po ako ng paumanhin sa inyo. Sa kay lalo kay Sir Tulfo, yan po sa inyong station sa nasabi ko. Sasama lang po ng loob ko dyan.
Okay na ba?
Maraming po salamat.
Okay. Basta sir, ha, i, ano na lang, tatanggapin namin yung hingi mo ng paumanhin, pero kami ay umaasa na yung bata ay masusuportahan, masusustentuhan yan hanggang sa pagtanda. Okay?
Okay po, sir.
Alright. Sige, sige. Maybelline, na bibigyan ka namin ng kopya ng D N A test report. Imo-monitor din namin ha kung magbibigay itong si Mister Marlon Tianzon. Tapos na yung issue. Okay, kung meron siyang obligasyon. Nasagot na natin yun, meron po siyang obligasyon. Kung ano man yung away ninyo, ay ano pa yung ay hindi nyo pagkakaintindihan yan, iset aside na natin kasi may bata na nangangailangan ng aruga, may bata na nangangailangan ng tulong, ng sus- sustento at suporta. Okay, isang ala na lang natin dun sa bata. Okay?
Opo.
Alright, sige Shari.
Salamat po. Ah, Sir Marlon, bibigyan na rin po namin kayo ng copy. Baka ibigay na lang din po doon sa misis ninyo. Ayun. And gayon din po kay Mami Beli.
Okay.